Hi guys! Welcome my YouTube channel, Venots T V. Ayun guys, good morning. Ngayong araw guys, eh, for today's vlog guys, mag-ano tayo. Bali, papakita ko sa inyo yung mga tanim. Tanim gaya ng mga okra, batong, ang ampalaya, saka sari-saring mga gulay guys. Para ano, itutur ko kayo sa garden kung saan araw-araw ako, tuwing dalawang araw ako mag-harvest para mag-deliver sa palengke. Ngayon guys, itong ginagawa ko dito sa probinsya. Ayan, pinagpalit ko ang buhay ko. Galing ako ng Maynila. Ngayon nandito ako sa probinsya ng Mindanao. Kaya guys, samahan niyo ako at mag-harvest tayo ng lulutuin nating gulay. Tara, let's go. Magpapatula tayo guys. Masarap yun lagyan ng sardinas at udong. Tara. Yan guys, oh, mga isang linggo pa lang yan mahigit. Yan, malalaki na yung mga okra. Yan, malaki-laki yan guys. Ayan, dito dati ako nagtutugway ng aking kanding. Ngayon di na matugwayan. Ayan, dito na lang sila sa kabila. Ayan guys, malaking okrahan to guys. Ayan, sa... itutur ko kayo guys sa pinakamalaking okrahan din. Ayan, dito ako ngayon sa may... Yan, ito naman guys ang balatong. Kung sa Bisaya pa, balatong, batong. Ayan, pahaba to guys. Mahaba ito. Mga ilang punuan to. Ayan. Ano ba yung balatong? Sitaw. Ah, sitaw. Ayan guys, may mga bunga na yung mga talong. Ayan. Ayan o. Ayan. Hmm. Tingnan nyo guys ang aking forma. May dala akong timba. Dahil mag-harvest ako ng aking gugulayin. And guys, ito guys, palayan to guys. Dahil sa harvest lang ang ginawa ngayon, tinaniman muna ng madalian na naman to guys eh. Yung okra madali lang lumaki at makapag-harvest ka na ng ilang buwan lang. Ayan guys, nandito naman sa gilid niya ang batong. Ayan, mahaba to guys. Papakita ko sa inyo guys ha. Tara. Ikot ko kayo guys. Ayan, ang laki niyan guys. Oh. Tingnan mo. Ayan, apat na kahon to okrahan. Ayan. Pag nagsabay-sabay tumamunga guys. Ito naman guys, ampalaya. Ayan, ampalaya with uh, matching tali. Ayan. Apat na kahon to guys. Ayan, ang napakalayo pa guys. Oh. Ayan, apat na kahon na palayan. Bali, tinaniman ng okra. Ayan siya guys. Ikot ko kayo guys.
Dati.
Eh, Nag-harvest kami dito ng sitaw guys. So halos hindi na maano ng palengke guys kay sa sobrang dami ng bunga ba. Ayan. Ayan guys, malapit na to siya guys mamunga dahil ano na siya, ayan, namumulaklak na. Ayan, may mga bulaklak na siya guys, oh, ayan. Ayan. Ayan, ayan. Ayan, nakikita nyo guys, yan, yung mga bakanting ano dito sa ano, aking kaliwat kanan eh. Ano yan? Okrahan. Ayan. Ayan, okrahan yan guys. Ayan. Oh, napakaganda ng okra. Oh. Hmm. Ah, okra, hindi pala. Balatong, ayan. Itong okra nandito sa kaliwa ko, ayan. Ayan. Ayan, oh. Mm. Ngayon guys, pupunta naman tayo sa sa isang garden kung saan mag-harvest tayo ng gugulayin natin na ano, ah, ano bang ano bang gulay ito? Nakalimutan ko na. Makakalimutin ako. Ano ba yun? Ayan, pag-iisipan ko muna kung anong gulay. Makikita guys, patula.
Makikita nyo lang.
Ayan, nandito ako sa may basakan dumadaan sa palayan. Basakan kasi tawag dito guys ha. Kahon. Itong kahon na to. Palayan. Ayan. Ayan guys, oh, malawak yan, no? Ayan, napakalawak ng area na to. Ayan. Ayan guys, malapit na tayo sa patola. Ayan. Ayan, ayan na, ayan na. Ikot ko na kayo. Ayan, ayan na siya guys, oh. Hmm. Patula. Ayan, uy, sarap yan gugulayin. Matamis-tamis yan. Ayan, oh. Ayan. Hmm.
Talong. Ayan, hindi pa naubos yung mga patola. Pati patola doon. Uh, pang-export na papaya. Ayan, meron tayo rito. Ayan, pang-export yan guys. Pwede ito pang ano. Ang kulay nito pag na nahinog siya, kulay pink. Ayan. Maraming punong papaya dito guys. Yan, hanggang dun. Mga papaya yan. Ayan. Meron din pala tayo upo guys. Ayan, upo. Ayan siya. Ayan, upo yan guys. Kukunin natin. Ayan guys. Yan ang okrahan nandoon. Makapunta natin ang okra. Ayan guys, talong yan. Mga talong. Ayan, daming bunga ng talong oh. Hindi na ano. Ayan. Ayan guys, ayan, dyan ako nag-harvest. Ayan, minsan ang bayaw ko nag-harvest dyan. Yan guys, okrahan yan. Minsan nakukunan ko ng fourteen kilos. Nung unang bugso niya guys, eh, umaabot ng twenty kilos yan. twenty to twenty-five kilos, ayan. Yan ang okrahan dito guys. Mura lang kasi okra dito guys. Parang hinihingi na lang ng mga taga-palengke. Ganito talaga ang probinsya. O sa Maynila pa to guys, mayaman ka na. Ayan.
Dito twenty-five lang ang kilo. Sa Maynila samantala ang okra nakatali na, anim na piraso gis, sampung piso guys, di ba? Ayan guys ang okra. Ayan guys, ito dati ang unang mga video ko guys. Ito ang binubungkal ng aking mga apo, anak, asawa. Ito, ito guys, itong lugar na to. Ayan. Pag nasubaybayan mo ang aking mga vlog saka video guys, yung binablog ko yung mga apo ko dati, dito yan sila naglalaro, ginagawa nilang playground to. Ayan. Ngayon guys, nasa Maynila na sila, kaya ako na naman mag-isa rito. Ayan, nakakalungkot ng buhay mag-isa.
Paano masabi?
Pero mas ano rito guys, dahil lumalakas ako, pinagpapawisan. Ayan. Kaya pinagpalit ko muna ang buhay ko doon sa Manila kasi nandun, pag nandun ako, wala naman ako trabaho kundi maupo. Ayan. Maupo lang sa computer, mag-i-edit. Ngayon nandito guys, minsan-minsan na lang ako mag-vlog dahil busy ako sa mga garden, dahil nag-i-spray ako, nagde-deliver. Ayan. Marami pa akong patulang kukunin guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan. Oh. Ah, dahil maliit lang yung aking dalang lalagyan. Ayan. Kaya guys, please like and share sa aking YouTube channel, Venots T V. Ayan. Maraming maraming salamat sa mga bagong kaibigan. Ayan. Guys, hanggang dito lang. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Venots T V. Bye-bye.